Maninindigan pa rin daw etong si Harry Roque. Matapos nga, di umano, nasabihin na si Digong na umuwi ka na. At syempre, medyo lumalala rin po etong sagutan netong si Kaufman at si Harry Roque. Pero syempre, <laughs> hindi daw patitinag etong si Harry Roque. Kahit nga daw kalad ka rin pa siya palabas ng The Hague sa the Netherlands, hindi pa rin daw siya or may isang salita pa rin daw siya. At ang sinasabi niya kasi dati pa, uuwi siya ng Pilipinas na kasama si Digong. Eh di ba sabi niya kamakailan, isang araw, kuno nga ay mukhang mas gugustuhin niya or pipiliin na lang niya na umuwi na nga lang dito sa atin. At labanan daw si PBBM. <laughs> Kalaban mo si PBBM. Ungas ka. Talaga ba? Kalaban mo ang gobyerno natin? Hindi ah. Kalaban mo ang sarili mo, Mr. Harry Roque. Tignan mo, kahit si Digong, kahit yung lead counsel ni Digong, ganito ang nakikita sa'yo. Oh, yung tipong sila ang nagpatunay na ikaw ay pakialamera, na ikaw, kung tutuusin, ay walang kwenta, na ikaw ay wala palang binatbat bilang lawyer. Nonsense ka daw eh. Kalokohan daw yung mga scheme na iniisip mo. Sa tingin nga rin netong si Nicholas Kaufman ay naging hadlang etong si Harry Roque para yung mga petition nga ng kampo ni Digong ay maibigay ng ICC. Tila ba daw naging hadlang etong si Harry Roque? There is no truth that I have interfered in the case. Kasi ang sabi nga na ng si Kaufman, tumigil ka na sa pag-interfere. You are nobody. Yan yung sinasabi ni Kaufman eh. No value yung mga suggestion mo. At higit sa lahat, lokaret ka. <laughs> Sabi ni Kaufman. Ayan. Uwi daw siya nakasama si Digong. Tingnan nyo yung kaisipan ng isang Harry Roque. Talaga ba? Yung patunay or eto yung patunay na yung mga pag naging DDS ka, siguradong mabubuhay ka sa kabaliwan. At yung iniisip ni Harry Roque na mga ganito, malaking kabaliwan.